Hi guys! For today's video, punta po kami sa Layon, Kalasag River para doon mananghalian dahil may pa-blowout po ang aking kapatid. Dahil nakapasa nga po siya sa LPT teacher. Kaya congratulations po sa aking kapatid. Ayun po siya, nagda-drive. At ayan, nandito na po kami, pababa po yan ng ilog. Pa-sponsor po yan ng kanyang biyanan, yung mga pagkain po namin. Kaya thank you po sa kanyang biyanan at libre po ang aming tanghalian. Ayan po, ang dami pong cottage. Kung makikita nyo, yan po ay pinaparentahan. 300 pesos lang po yung cottage dyan. Punta po na po kayo sa Layon Kalasag River. Ayan, may dala po kaming maha, isda, kanin, minudo, giniling, pansit. Lahat po yan ay masasarap at yun, may kaldereta din po pala kami. Ang sarap po talagang kumain dyan sa Layon Kalasag River. Kaya tara na, kain na po tayo. Yan, todo kain ng aking mag-ama.
Pansit.
Ano yung inaano ko sa ayaw mo?
Ako hindi nakapagbigay. Hmm?
Lang, thank you for watching.